Isang hindi inaasahang pag-ibig. Ang mga salitang ito ay bumabalot ngayon sa himpapawid ng iyong buhay, gaya ng isang lihim na mensahe mula sa iyong anghel. Sa mga susunod na sandali, ihahayag ko sa iyo ang kahulugan nito, kaya't hinihikayat kita na manatili hanggang sa huli ng mensaheng ito. Ang bawat salita ay may dalang biyaya, at nais kong maramdaman mo ang kabuuan ng basbas na inilalaan para sa iyo. Kung nararamdaman mong ito ay mahalaga, maaari mong i-like ang mensaheng ito, mag-subscribe sa aming channel, at ibahagi rin ito upang maabot ang iba pang mga kaluluwa na nangangailangan ng liwanag. Babae, ikaw na nakikinig ngayon, may isang pag-ibig na parating sa iyong buhay na hindi mo inaasahan. Hindi ito isang pag-ibig na pinilit o hinanap. Ito ay isang kaloob na ibinubulong ng langit, isang pangakong paparating sa oras na ikaw ay pinakahanda na, tila isang lihim na itinago ng Diyos. Ngunit ngayon ay dahan-dahan nang inilalantad sa pamamagitan ng mensahe ng iyong anghel. Marahil sa mga nakaraang araw, naramdaman mong tila walang nagbabago sa iyong buhay pag-ibig. Maaaring nagtanong ka, kailan darating ang tunay na pag-ibig para sa akin? Ngunit ngayon, ipinapahayag ng iyong anghel na may paparating na isang mahalagang koneksyon na hindi mo kailanman inaasahan o inisip. Isang pag-ibig na magpapabago ng iyong pananaw sa sarili at sa mundo. Ito ay hindi isang ordinaryong pag-ibig. Ito ay isang pag-ibig na inihanda ng langit, isinulat na bago ka pa man isilang. Ang iyong anghel ay narito upang ipaalam sa iyo na ang mga dasal mo, ang iyong mga luha, at ang iyong paghihintay ay hindi nasayang. Ang lahat ng iyong pinagdaanan ay nagpatatag sa iyo, inihanda ka para sa sandaling ito. Sa mga oras na naramdaman mong nag-iisa ka, hindi mo alam na ang langit ay gumagawa ng paraan upang pagtagpuin ang inyong mga landas. Ang bawat pagsubok na hinarap mo ay bahagi ng mas malaking plano. At ngayon, habang nakikinig ka sa mensaheng ito, nagsisimula ng gumalaw ang mga puwersang espiritual upang dalhin sa iyo ang pag-ibig na ito. Ang hindi inaasahang pag-ibig na ito ay maaaring dumating sa isang anyo na hindi mo kailanman inaasahan, maaaring sa isang taong matagal mo nang kilala, ngunit hindi mo nakita sa ganoong paraan, o maaaring isang ganap na bagong kaluluwa na ipinadala upang magbigay liwanag sa iyong landas. Ang mahalaga ay maging bukas ang iyong puso at espiritu sa kung anuman ang paraan ng kanyang pagdating.
Tandaan mo na ang iyong anghel ay palaging gumagabay sa iyo. Sa likod ng mga hindi inaasahang pangyayari, naroon siya, gumagawa ng paraan upang ikaw ay ilapit sa isang pag-ibig na puro, totoo, at hindi makasarili. Huwag kang matakot kung ang mga bagay ay tila hindi ayon sa plano mo, sapagkat ang plano ng langit ay mas mataas at mas dakila kaysa sa iyong naiisip. Sa mga darating na araw, maaari kang makakita ng mga senyales, mga panaginip na tila kakaiba, mga numerong paulit-ulit mong nakikita, o mga sitwasyong tila pinagtagpo ka ng tadhana sa isang partikular na tao o lugar. Ang iyong anghel ang siyang magbibigay ng mga palatandaang ito upang ipakita sa iyo na ang kanyang mensahe ay totoo. Maging mapanuri at sensitibo sa mga senyales na ito. Hindi mo kailangang pilitin o hanapin ang pag-ibig na ito sapagkat ito ay kusa at natural na darating sa iyo. Ang tanging kailangang gawin ay magtiwala, maghintay, at maging handa sa pagdating nito. Ang pag-ibig na parating ay magdadala, hindi lamang ng saya, kundi ng malalim na pag-unawa sa sarili mong halaga. Matagal mo nang hinahangad na maramdaman ang ganitong uri ng pagmamahal, at ngayon, ang langit ay nagsasabing, "Anak, malapit na. Yakapin mo ang tiwala na ang lahat ay nangyayari ayon sa banal na panahon." Maaring sa simula ay hindi mo agad makilala na ito ang pag-ibig na iyon. Ngunit habang lumalalim ang inyong koneksyon, mararamdaman mo na ito ay hindi isang ordinaryong ugnayan. Ang inyong mga kaluluwa ay matagal nang nagkakilala at ngayon ay muling pinagtagpo ng kapalaran sa ilalim ng paggabay ng iyong anghel. Hindi ka nagkamali sa pagpili na pakinggan ang mensaheng ito. Walang aksidente. Lahat ay itinakda upang marinig mo ang salita ng iyong anghel ngayon. Kaya't manatili ka pa rin hanggang sa huli, upang ang kabuuan ng basbas na ito ay iyong matanggap ng buo at walang kulang. Habang naglalakad ka sa iyong pang-araw-araw na buhay, nais ng iyong anghel na ipaalala na ang sarili mong pag-ibig sa iyong sarili ang unang hakbang upang tanggapin ang pag-ibig ng iba. Ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa sinumang tao, kundi sa katotohanang ikaw ay minamahal ng langit. Walang kondisyon. Ang pag-ibig na paparating ay may dalang misyon. Hindi lamang ito para sa iyong kaligayahan, kundi para sa isang mas malalim na layunin upang ikaw ay maging liwanag din sa buhay ng iba. Sa inyong pagsasama, magdadala kayo ng inspirasyon at pagpapala sa mga taong nakapaligid sa inyo. Ang iyong anghel ay nagnanais na maging handa ka, hindi lamang sa pagtanggap ng pagmamahal, kundi sa pagbabahagi nito. Sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang tinatanggap, kundi ibinabahagi rin. Umaapaw ito mula sa isang pusong puno ng biyaya at pasasalamat.
Kung sa ngayon ay may takot o alinlangan ka pa sa iyong puso, nais ng iyong anghel na ipaalam na normal lamang ito. Ang pag-ibig ay laging may kasamang panganib. Ngunit ito rin ay may dalang pinakamatamis na gantimpala. Huwag hayaang ang mga sugat ng nakaraan ang maging hadlang sa pagyakap mo sa hinaharap. Sa bawat hakbang na gagawin mo mula ngayon, kasama mo ang iyong anghel. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang kanyang mga pakpak ay palaging nakabuka upang protektahan ka at gabayan ka tungo sa direksyong nararapat para sa iyo. Hinihikayat ka ng iyong anghel na magpatuloy sa pagpapalago ng iyong espiritual na buhay. Ang mas malalim mong koneksyon sa Diyos at sa mga banal na nilalang ay magbibigay sa iyo ng kaliwanagan upang mas malinaw mong makita ang pagdating ng pag-ibig na ito. Kung minsan, ang mga sagot sa iyong mga panalangin ay dumarating sa mga anyong hindi mo inaasahan, kaya't buksan mo ang iyong isip at puso sa lahat ng posibilidad. Sa ganitong paraan, mas madali mong mararanasan ang mga himala na inihahanda ng langit para sa iyo. Ang oras ng paghihintay ay hindi na mahaba. Sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay inilalapit sa sandaling matagal mo nang hinahangad. Sa bawat panalangin at pag-asa, pinatatatag ka ng Diyos para sa pagdating ng isang pag-ibig na wagas at dalisay. Sa oras na makilala mo na ang taong ito, mararamdaman mo ang kakaibang kapayapaan at kasiguruhan. Hindi mo kailangang pagdudahan ang sarili mo o ang nararamdaman mo, sapagkat ang iyong anghel ang magbibigay ng kumpirmasyon sa iyong puso na ito na nga ang itinakda para sa iyo. Nais ko ring ipaalala sa iyo na ang pagmamahal na paparating ay hindi lamang magdadala ng kagalakan, kundi magbubukas din ng mga bagong pintuan para sa iyong personal na paglago. Magiging inspirasyon ka sa maraming tao sa pamamagitan ng paglalakbay ng iyong puso. Habang papalapit na ang katuparan ng mensaheng ito, panatilihin mong matatag ang iyong pananampalataya. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso, sapagkat ang lahat ay darating sa tamang oras. Ipagkatiwala mo sa Diyos ang lahat at hayaan mong ang iyong anghel ang magdala sa iyo patungo sa tunay na kaligayahan. Kung sa ngayon ay may alinlangan ka pa, nais kong bigyan ka ng katiyakan. Oo, ang pag-ibig na ito ay totoo at parating na. Hindi aksidente na naririnig mo ang mensaheng ito ngayon. Ito ay patunay na ikaw ay pinapakinggan ng langit at pinangangalagaan sa bawat hakbang. Manatiling bukas ang iyong puso sa kababalaghan ng pag-ibig na hindi mo inaasahan.
Hayaan mong ang biyayang ito ay dumaloy sa iyong buhay ng malaya at maging instrumento ka rin ng pagmamahal at kabutihan sa mundo. At sa pagtatapos ng mensaheng ito, nais kong iwan sa iyo ang isang paalala. Ang bawat simula ay isang paanyaya sa isang bagong kabanata. Kung nanaisin mo, maaari pa nating ipagpatuloy ang paglalakbay na ito ng pag-ibig at pag-asa sa mga susunod pang mensahe. Kung nararamdaman mong tila ang iyong mga panalangin ay hindi pa tinutugon, nais kong ipaalala sa iyo na ang bawat pagsubok ay may nakatagong layunin. Hindi ka kailanman iniwan ng iyong anghel, bagkus mas lalo ka niyang binabantayan sa gitna ng iyong paghihintay. Sa katahimikan ng gabi, naririnig niya ang pintig ng iyong puso at alam niya ang iyong mga pangarap. Ang iyong mga sugat ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi patunay na ikaw ay lumalaban at lumalago. Walang luha na nasayang, ang bawat isa ay inipon ng langit bilang patunay ng iyong katatagan. Kaya't huwag kang panghinaan ng loob, sapagkat ang bawat laban na iyong hinarap ay hinugis ka upang maging handa sa biyayang paparating. Minsan, ang pinakamahahalagang biyaya ay dumarating sa anyo ng mga pagsubok. Ang mga ito ang nagpapatatag sa iyong kalooban at nagpapalalim sa iyong pananampalataya. Ang pag-ibig na darating ay isang gantimpala para sa iyong katatagan at pagtitiwala, kahit sa mga panahong tila walang katiyakan ang lahat. Isang mahalagang paalala ng iyong anghel. Ang oras ng paghihintay ay hindi isang kawalan, kundi isang panahon ng paghahanda. Sa panahong ito, hinuhubog ang iyong puso, pinapanday ang iyong lakas, at pinapino ang iyong pag-unawa sa tunay na kahulugan ng pagmamahal. Hindi lahat ng makikita mo sa iyong paligid ay tanda ng katotohanan, kaya't mahalaga na makinig ka hindi lamang sa tinig ng mundo, kundi sa bulong ng iyong kaluluwa. Doon, maririnig mo ang mga paanyaya ng iyong anghel, umaakay sa iyo patungo sa direksyon ng iyong kapalaran. Kapag naramdaman mo ang pag-aalinlangan, huminto ka sandali at huminga ng malalim. Ang iyong anghel ay naroon, nag-aabang na muli kang yakapin ng kapayapaan. Ang iyong paglalakbay ay hindi isang karera, kundi isang paglalakad na puno ng kahulugan at layunin. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa pag-ibig na parating. Ang iyong kahinaan ay bahagi ng iyong kagandahan. Ang iyong pagiging totoo at bukas ang siyang magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon, sa pag-ibig na hindi batay sa anyo kundi sa esensya.
Sa bawat pagdududa, paalalahanan mo ang sarili na may mga plano ang langit para sa iyo na higit pa sa iyong hinihiling. Ang mga ito ay hindi laging malinaw sa simula. Ngunit habang sumusunod ka sa gabay ng iyong anghel, unti-unti mong mauunawaan ang kahalagahan ng bawat hakbang. Kung ang pag-ibig ay tila malabo pa sa iyong paningin ngayon, huwag mawala ng pag-asa. Ang mga ulap ay lilipas, at ang liwanag ay muling sisikat. Ang iyong anghel ay patuloy na nagbubukas ng mga pintuan na minsan ay tila sarado, upang ikaw ay makarating sa landas na itinakda para sa iyo. Marahil may mga pagkakataon na napagod ka na sa paghihintay. Normal lamang iyon, mahal kong kaluluwa. Ngunit nais kong ipaalala na ang lakas mo ay hindi nakabase sa bilis ng iyong paglalakbay, kundi sa katatagan ng iyong paninindigan. Patuloy kang lumakad, kahit mabagal, sapagkat ang iyong anghel ay kasama mo. Kung nararamdaman mong ang iyong puso ay puno pa rin ng takot, bitawan mo ito unti-unti. Hayaan mong ang kapalit nito ay pag-asa. Ang pag-ibig na paparating ay hindi nangangailangan ng pusong perpekto, kundi isang pusong handang magmahal muli, kahit na minsan itong nasaktan. Sa mga oras na pinanghihinaan ka ng loob, naway maalala mo ang mga sandaling nalampasan mo ang mga pagsubok na dati mong inakalang hindi mo kakayanin. Iyan ang patunay na ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong iniisip. Ang pag-ibig na parating ay isa lamang sa maraming biyayang inilalaan sa iyo. Habang patuloy mong pinapakinggan ang mensaheng ito, maaari mong i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel upang patuloy kang makakatanggap ng mga mensahe mula sa iyong anghel. Maaari mo ring ibahagi ito sa iba upang sila rin ay mapaalalahanan ng kanilang kahalagahan at misyon sa mundo. Maging mahinahon ka sa pagtanggap ng mga bagong tao sa iyong buhay. Hindi lahat ay ipinapadala upang manatili, ngunit bawat isa ay may dalang aral na magpapatatag sa iyong espiritu. Ang pag-ibig na darating ay may layunin na higit pa sa pansamantalang kaligayahan. Ito ay para sa paghubog ng iyong pagkatao. Sa gitna ng mga hamon, laging tandaan, ang bawat laban ay may kabuluhan. Hindi ka pinapahirapan ng langit. Bagkus, ikaw ay hinuhubog upang maging higit pa sa iyong inaakala. Sa ganitong paraan, kapag dumating ang pag-ibig na iyon, ikaw ay magiging handang tanggapin ito ng buo, walang takot, at may buong tiwala. Ang iyong anghel ay patuloy na bumubulong sa iyong puso. Anak, magtiwala ka. May dahilan ang lahat ng ito. Ang mga pagkabigo noon ay hindi mo na kailangang dalhin sa bagong yugto ng iyong buhay. Ang mga ito ay bahagi lamang ng proseso na nagdala sa iyo sa puntong ito ng iyong paglalakbay.
Minsan, ang pinakamagandang biyaya ay dumarating kapag natuto ka ng bitawan ng mga bagay na hindi na para sa iyo. Hayaan mong ang bagong pag-ibig na paparating ay pumasok sa isang pusong malaya at handang tumanggap ng bagong simula, na walang kinikimkim na hinanakit. Ang iyong kagandahan ay hindi nasusukat sa mga mata ng iba, kundi sa liwanag na dala mo sa mundo. Sa pagdating ng pag-ibig na ito, lalo pang magniningning ang liwanag mo, sapagkat ang tunay na pag-ibig ay nagpapalaya, nagpapalakas, at nagbibigay saysay sa bawat araw. Patuloy kang magtiwala sa kabutihan ng Diyos at sa paggabay ng iyong anghel. Ang kanilang mga plano ay hindi kailanman magdudulot ng kapahamakan, kundi ng pag-asa at kinabukasan. Ang bawat araw ay isang hakbang palapit sa katuparan ng mensaheng ito na inihahatid sa iyo ngayon. At habang narito ka, nakikinig at nagbubukas ng iyong puso sa posibilidad ng isang hindi inaasahang pag-ibig, tandaan mo, ang iyong paglalakbay ay hindi pa dito nagtatapos. Mayroon pang mas malalalim na mensaheng nais iparating ng iyong anghel. Ngunit iyon ay para sa susunod na pagkakataon. Ngayon, nais kong iparating sa iyo ang wagas na pagmamahal ng iyong anghel. Walang kondisyon, walang pag-aalinlangan, isang pagmamahal na sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng iyong pagkatao. Sa bawat hakbang na iyong tinahak, sa bawat luha at ngiti na iyong ibinahagi, ang langit ay nagagalak at ipinagmamalaki ang iyong katatagan at tapang. Hindi naging madali ang iyong paglalakbay, ngunit narito ka ngayon, mas matatag, mas marunong, at mas handa kaysa kailanman. Ang iyong anghel ay nagmamasid sa iyo, puno ng paghanga sa iyong pagpupunyagi. Tunay ngang kahanga-hanga ang isang pusong marunong magmahal at magpatawad kahit ilang ulit itong nasaktan. Maraming salamat sa pagbubukas ng iyong puso upang tanggapin ang mensaheng ito. Ang iyong pagdalo rito ay hindi isang aksidente, kundi isang patunay na ang iyong kaluluwa ay handang tumanggap ng mas malalalim na biyaya. Ikaw ay isang patunay na ang pag-asa ay laging naroroon, anuman ang iyong pinagdaraanan. Ngayon, hinihiling ko na kumpirmahin mo ang pagtanggap ng mensaheng ito sa pamamagitan ng pagsabi, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Ang mga salitang ito ay magsisilbing tatak ng iyong pananampalataya at katatagan, isang pagpapatunay ng iyong dedikasyon sa paglalakbay na ito. Inaanyayahan din kita na sumama sa aming komunidad sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel at pag-activate ng notification bell. Sa ganitong paraan, mas marami pa tayong maabot at ma-inspire na mga kaluluwa na tulad mo na naghahanap ng pag-asa, pag-ibig, at kaliwanagan sa gitna ng kanilang mga paglalakbay.
Salamat sa iyong tiwala at sa pagbibigay ng oras upang makinig hanggang sa dulo. Naway patuloy kang pagpalain at gabayan ng iyong anghel sa bawat araw ng iyong buhay. Tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang iyong anghel ay laging narito, nagmamahal at nagbabantay sa iyo, magpakailanman.